Si Raven ba ay nakatira nasa iyo? Nasaan ang nanay ni Raven?
Noong nagbakasyon si Raven sa amin, dinala ng kapatid ko yan. Pero nag-usap naman kami ng mabuti sa bata.
Okay. Bakit nagbakasyon? Nasaan ba talaga nakatira si Raven?
Doon sa akin, sa Davao.
Sa Davao.
Mm.
Okay, tapos dinala ng kapatid mo dito.
Oo.
Okay. Nung dinala ng kapatid mo dito, ano nangyari?
Yeah, sila nagpa-aral. Dito na yun ang nag-grade 6.
So kailan pa siya kinuha ng kapatid mo?
Nung mag-grade 6 pa siya.
Ilan taon si Raven nung kinuha siya?
Basta maliliit pa yan. Mag-apat pa yun na taon dito sa kanya.
Nung nag-pandemic, dito, nandito si Raven.
Mag-apat naman siya magtaon na taon dito magkuan, magpuyo.
Okay, kanus gikuha sa imong igsuon ang imong anak?
Katulaging ni bakasyon sila sa Amua, mao to'y pagkauli niya.
Oh. Pila ka tuig na ang niagi?
Karon nga tuig, mag-upat siya ka tuig karon unta.
Okay, so 4 years na, Shari, na nandito sa Maynila. Okay?
Mm.
4 years na. Anong sabi ng kapatid mo? Bakit daw umalis? Naglayas ba ito? Ano nangyari?
Ay, hindi man to naglaya sa amin.
Napagalitan?
Pero ako sa diyan, yung gisulti niyon sa kuha nga ako ra man tong gisultihan nga.
Okay, so medyo napagsabihan ng tiyo, ng tiyuhin.
Oo. Mm.
Okay, nasaan ang nanay ni Raven?
Tiyuhin at saka yung dun sa gawas.
Ang inahan ani? Okay, so hindi natin, alam ba ng asawa ng nanay ni Raven na nawawala siya?
Oo, nagkaistoryahan na man mi.
Okay, so nagkausap daw sila.
Mm.
Nasaan ang tiyuhin niya?
Doon sa labas.
Nandito ngayon?
Oo, sa labas, hindi nakapasok. Wala na ako siya maistorya. Ayaw giunsa niya pagkuhan kay basta ang gisulti lang sa akong igsuon nga wala man na pasakit eh, kundi na istoryahan lang.
Okay. Na-report niyo na ba ito sa pulis?
Yung kapatid ko nagkuan sa barangay at saka sa eskwelahan.
Hindi, sa pulis. Hindi.
Dala, pwede na. Nag-ano na siya doon, nag-report na.
Nag-report na rin. Okay. Sino ang huling nakausap ng bata?
Di mo na wa ako kabalo kinsay ka istorya ana kay sila ra may nakay kuan gudana diri.
Okay, so hindi niya alam dahil sila na... Kanusa ka niabot diri?
Kadtong kuan, Martes man yata to.
Okay, so Tuesday lang siya nakarating dito nung nalaman mo na nawawala ng anak mo.
Mm.
Okay, so kaya ka nagpunta dito kasi nawawala ang anak mo.
Mm.
Itong picture na ito, pila edad ni Raven ane? Bata pa.
Marag nag-eskwela pa man ni siya nagkuan.
Bata pa siya, anak.
Mm.
So, mas edaran na siya karon.
Tatay, nakausap niyo po ba yung mga kaibigan po ni Raven?
Sa isa school tapos na rin yung nagkuan naman gani sila nang nitabang na sila og monitor ba og asa gyud siya nakadapon.
Mga
Tumulong na.
Oo.
Kausapin natin si Pearl.
Mm.
Pearl, magandang hapon sa'yo.
Yes, ma'am.
Ayan.
Magandang umaga po ako sa inyo.
So, nandito ngayon si Farcel dahil nga nawawala ang anak ninyo na si Raven. Nagkakausap ba kayo ni Raven?
Ngayon, nawawala na siya. Hindi na po. Nung ano, nagkakausap ko lang.
Oh, pero kailan ka last na nagkausap kasama ni Raven?
Siguro yung ano na yun, siguro one week ata yun before siya nawala ba ata yun.
Okay. May kinuwento ba si Raven?
Tapos nag-vlog Lang kami. Wala po, hindi mahilig magkwento yan, hindi.
Okay, so okay.
Minsan malulungkot siya pag tinatawagan ko, tinatanong ko.
Okay, so okay lang ang kalagayan niya nung kausap mo siya.
Ayaw lang naman. Okay lang daw siya.
Okay.
Lagi lang naman daw siya okay. Nanawagan po ako sa anak ko nang wala. Na kung nakikita mo kami ngayon, umuwi ka na, magpakita ka na. Hirap na hirap na po kami maghahanap sa'yo. Hindi na ako makaayos magtrabaho. Hindi namin alam kung saan siya nagdadalinan.
Upat.
Ay, manang uban.
Sana minisis mo lang ako.
Nasa Mukuha, Davao.
Pearl, ilan ang anak ninyo?
Apat, ma'am.
Pang-ilan si Raven?
Pangatlo po.
Pangatlo. Okay, yung mga kapatid ba niya, hindi rin alam, walang pasabi? May cellphone ba si Raven?
Wala kasi, ano, nasa Davao yung tatlo.
Mayroon pero nabilin ba?
Siya lang kasi ang na ano dyan,
Nabilin daw sa balay.
Okay, so wala rin.
na nagstay sa tita niya.
Okay.
Tapos yung cellphone niya, hindi naman niya dala kasi nakita naman nila na nandoon lang yung cellphone.
Okay. Sana
Umalis daw yun ng 6 ng gabi.
gabi. Okay.
Mayong hapon sa tanan no, kinsa manggaling tong nakaila sa akong anak taon nga si Raven Takaba. Manginaot lang ko nga mabalik siyang buhi. Unta lang nga magkita pa taon mi.
Wait, kung ikita mo kami, doon ni tata mo yun sa Manila, inaanap ko. Uri daw ito. Uri daw kung mabo mo. Pakita ka, utat ko, gida ka na. Makasabot pa kita na magatagad ko ka na. Mauri naman ako. Huwag ako pag akong kaway sa api ko, it matigam na ka.
Sherry, i-coordinate rin natin ito sa kapulisan ano, para ma-all points bulletin nila at maibigay rin yung missing persons na report sa ibang mga estasyon na mga maaaring nandoon.
Yes. Tama po. Opo.
Hindi naman makakalayo ito. May pera ba ito? Doon na ni Kwartang Bata?
Wala.
Oh, so walang pera ito.
Okay.
Oo.
Sige po. Sir, sige po. Bibigyan po namin kayo ng update once po na nagkaroon po kami ng detalye sa kinaroroonan po ni Raven Takaba. At kakausapin din po namin kayo sa kabilang studio. Ma'am Pearl, maraming salamat po at wag niyo pong ibababa yung linya at may kakausap po sa inyo. And again, mga kapatid, ayan po si Raven Takaba, nasa screen po ninyo.
Thank you, ma'am.
Huli po siyang nakita noong September 28 at dyan po 6:30 po ng gabi sa may basketball court po ng Sitio Dagat-Dagatan, Camarin, Caloocan City.
Okay ra.
Suot po ang maroon t-shirt, blue shorts and green na sinelas. Ayan po si Raven Manzanero Takaba at pakibigay alam na lang po sa pinakamalapit na barangay or police station o dili po kaya ay ihatid po dito sa TV5 Media Center, Reliance Corner, Sheridan Street, Mandaluyong City.